Yun, ang daming saging. Mm. Mm. Tama na to. Ang dami. Yun. Dito ako sa Philippine product. May sago. Yan.
May kanin naman to. Ano ka nang magtitingin ka ng ano mo? Ng
Eh, wala yung ube. Meron ba ng ube? Yung tinapay na may red tsaka ube. Tiningnan ako dito. Yung parang ganito ba, pero may ano siya. Wala?
Wala pang
Titingin nga ako doon sa kabila.
Ate, bili na.
Yung hinahanap kong ube. Wala. Ayun. Ito. Magkano to? Oh, 20 na pala to. Bibili ako. Sige. Aba, 20 na pala to, oh. <laughs> Ikaw muna.
Ano sa inyo, be?
Ay, sus. Pwede bang ano?
May
<laughs> Pwede bang...
Yan na akong bakas na lang eh.
20. Ikaw muna. Hindi ko makita yung mga barya ko eh. Hmm? Sa Philippine product ako. Hindi namin kailangan ano, bumili dyan. Dito na lang okay na. Sapat na. Yung mga alahas. Ayan. Eto oh. Eto kukunin ko ha. Eto oh. Bumili akong tinapay. Diyos ko, maubusan ka naman ng pera dito kasi ang daming ano, ang daming Philippine product oh. <laughs> Yan oh. Ayan. Bumili ako ng sago, bumili ako ng saging. Diyos ko, may gulay pa. Ayoko na ng kakanin, magagalit si Lola sa kakanin. Yun oh, ang daming kakanin oh. Yan oh. Pero may baon ako. Meron din ba ditong ano, yung Dunkin' Donut?
Ay, wala kami ngayon.
Oh.
Today, wala.
Kailan magkakaroon?
Yan ang hindi ko alam kung mag-order yung boss namin yon.
Oh. Oh. Hanap ako ng Dunkin' Donut. Wala.
Katak talaga. Upapay me. Upapay me.
Tingin nga ako sa kabila kung mayroong Dunkin' Donut. Ang sarap mag-ikot dito pag ano oh, pag ordinary days. Ayan oh. Ayan oh. Bili na kayo. Masarap mag-ikot pag ano, ordinary days. Kasi sarap mag-remit pag may pera. <laughs> Yan. Oh.
Meron ba kayong brownies na ano, yung sa, brownies na Goldilocks? Yung ano, wala. Chocolate brownies pala. Wala. Wala naman chocolate brownies. Oo. Ito pala yung dinuguan, oh. Meron ako sa bahay. Yan. Ay, ito, oh. Hindi ko pa nakakain. Wala namang chocolate brownies. Wag na. Oo nga eh. Yan, oh. Paano ka naman pupunta sa ibang tindahan, oh. Sa Pilipinas, mag-order ka pa. Dito pa lang, ang dami na, oh. Yan, oh. Puro Philippine product, oh. Kaya ako nandito. May saging. Ayan, oh. May tinapay. <laughs> Ang dami, oh. Nakauwi na nga. Nakabili na. Ang sarap lang mag-ikot dito pag ano, pag ordinary days. Yung lahat ng bibili mo, maiikot mo. Yan, dyan ako galing, oh. Bayad ng SS. Naghulog ng konti. Yan. Gusto mo? Yan, oh. Ay, may pork dinuguan din pala dito. Nakauwi na nga. Yan, oh, tingnan nyo. Hindi nyo na kailangan bumili pa sa ibang mag-order sa Pilipinas. Dito lang. Kunti lang naman ang diferensya pag kinonvert sa peso. Ayan, oh. Kaya nga. Dami, puro Philippine product. Ayan, may tuyo. May daing. Hindi ko nga alam kung anong...
Kunti lang naman ang diferensya sa peso pag dito. Kaya wag nang mag-order sa Pilipinas. Tsaka mas masarap bumili dito. Kasi hindi naman, hindi, konti lang ang diferensya, wag nang mag-order sa Pilipinas. Ito yung Worldwide House. Pero diyan ako bumili ng tinapay ko.
Eh, natulog si Rascal eh. Alangan naman anong gagawin ko. Pag alis ko, tulog ko kasama ko. Hindi ako nakatulog. Mula nang nagising kasi si Rascal alas 12.
Pauwi na.
Oh, gising pa yung kasama ko.
Ako magdadala ng ayoda.
Sa kusina nakaupo, alas 12, alas 12 na.
Tapos gagawa ako ng banana cue bukas.
Eh, si Rascal gising pa.
Banana cue, banana cue.
Nagising na naman ng 2, nagising na naman ng 3. Hanggang 4 o'clock. Oh, walang tulog-tulog, kaya mga pinakain ko ng 5.
Yan. Pupunta ako ng Panda. Yan.
Tulog ko na. 1 hour. Eh, naligo ako.
Yan.
Naligo ako. Mga 7, alas 7 pasado, tapos na ako, alas 8.
Dito meron pang Philippine product din dito eh. Nakakaano lang, ang sarap maglakad-lakad pag ano. Pag
Wala, tulog lang. Tulog si William.
Yan, oh.
Yun. Sige, tingnan ko muna yung milk tea, milk tea, milk tea, milk tea.
Meron pang
Wait lang, ha. Tatanungin ko sila kung may milk tea sila. May Lipton tea kayo? Wait lang, meron daw.
Puro Philippine product, oh. Kompleto sila dito.
Wala silang ano, yellow.
Yan.
Yellow level yung sa kanila. Wala sila nung
Lahat nandito sa Hong Kong ang mga Philippine product. Kaya hindi na lang tayo mag-order sa Pilipinas. Kasi parang mas mamura pa dito eh. So, maraming maraming salamat sa pag-view. Ito ang Worldwide House. Yan. So, maraming maraming salamat. Please subscribe for Fine Cariaga Channel. Bye-bye.